Naman yung ano, merienda. Pamerinda naman natin yung aso. Oh, hey! Hey, dito na mga aso alaga ko. Punta kayo dito. Dali. Pamerindahin ko kayo. Hey! Pamerindahin ko kayo. Dali ka. Wala lang aso.
Dapat yan mo, day 1, day 2, day 3.
Merindahin na naman natin. Pogs! Pamerindahin ko ang aso, Pogs, ha? Oh. Sabi daw ng ni Pogi, pamerindahin.
Meron na sa akin.
Oh. Oh, merinda kayo! Pogs, ito sa akin, Pogs. Sa dalawang aso, ay tatlong aso.
Game.
Tsaka ito.
Tinapay, isang soft drinks.
Oo. Oh.
Pizza.
Pahinga akong ano, straw. Sa soft drinks ko din yung ano, alaga ko. Oh.
Sana all.
Guys, dito, dito, dito. Dito kayo. Oh. Oh.
Tumahol ka.
Tumahol ka. Tumahol ka kasi. Yeah, oh. Di, ano ba pangalan mo? Ito, ano pangalan nito? Guys, ka, oh. So guys, ito pamerindahin muna natin tong aso. Oh. Shh. Dito. Yan. Sige, kain. Ano mahiya?
Yung trip.
Kainin niya yan. Gutom yan eh. Pag gutom yung ano, aso, kakainin yan kahit ano. So, yan guys. Dahil gutom talaga. Yan. Yung dalawang aso hindi pumunta dito. Itong dalawang aso lang. Eh, nagmerienda, merienda kami, merienda din sila. Sige, kain lang. Magpakabusog kayo. Yan guys, nakita mo yung nakaupo doon. Kasama din sa <laughs> magmerienda yan. Ano. So, kain kayo, kain.
Ka, dali! Ka! Yung isa, oh, dali, dali, oh. Bigyan natin to guys, yung isa. Takot eh. Oo. To, to. Huwag na dito. Agaw, oh. Oh. Dali. Ha? Ayan, guys. Sige, kain lang. Huwag kayo mahiya. Yan, guys. Eh, merienda muna kami. Yan muna minimerienda nila. Marami mag-share nito guys para marami pa tayong matulungan sa mga asong gala na to. Dahil walang may-ari ng aso na to guys eh. Dito lang to sa loob ng ano, subdivision. Dito na lang guys, maraming maraming salamat. Sana pagpalain po kayo ng Maykapal. Thank you.